Ayan guys, magandang hapon. Ayan, sa wakas nakatapos din kami. Ayan. Ito lang ang sarado niya guys. Dahil hindi naman talaga ito, kumbaga, hindi tunay na bahay ng aking kapatid. Ginagawa niya lang niyang kusina. Siguro, tambayan din. Kaya ganyan lang ang sarado niyan. Ayan, ikutin natin guys. Sa wakas natapos din. 4 na araw namin bago ito natapos. Ayan, oh. Ito. Ito rin ang sarado nitong kabila. Ito. Ayan, napakaingay guys. May tugtugan dito dahil may kasalan dito sa kapitbahay kaya medyo maingay. Pasilong nila ngayon, kaya ayan, tugtugan na walang katapusan sila dyan. Ayan guys. 4 na araw din namin trabaho ito bago natapos. Ito hindi namin matandaan kung ilang araw namin ito natapos noon. Yan yung ginawa din namin noon. Buti dyan at kami ay ano, marami kami dito nung nagtulong-tulong. Apat kami dyan magkakapatid na nagtulong-tulong. Ayan. Yan yung kung natatandaan nyo, yan yung binidyo din namin na ginawa namin magkakapatid. Ayan oh. Pero dito, ayan, kami lang talaga ang gumawa niyan. Ayan oh, diba? Pwede na ba? Pwede na ba kami mag-asawa guys? Marunong kaming gumawa ng kubo. Ayan, pero bago namin yan natapos, ilang beses na, halos ang mga daliri namin ay napipitpit ng martilyo. Ayan, gumawa na rin kami ng pugad ng aming kapatid dahil ang kanyang mga pugad ay ayan oh. Ayan, bulok na bulok na ang pugad niya. Kaya kami gumawa ng dalawang pugad. Ayan oh. Ayan, ginawa na rin namin dahil yung kapatid namin ay may mga manok na nangingitlog. Ayan, natatawa nga kami dahil doon sa isang pugad ay tatlo yung inahin na hindi namin alam kung yung tatlo na yun ay naglilimlim na dahil sa isang pugad ay andun sila. Sama-sama sila doon.
Ayan guys, kami nagre-ready na para makalusong. Makauwi na ng bayan. Talagang sobrang pagod guys. Kung noong 3 araw ay kami ay pagod, mas pagod talaga kami ngayon dahil kumbaga, dinurduro na talaga namin guys para lang matapos at ayaw na namin talagang bumalik kinabukasan dahil lugi na kami sa trabaho, 4 na araw na kasi yan. Kaya talagang pinilit-pilit na namin yan matapos. Ayan nga, oh, hindi na namin yan naipitan. Ayan. Sa bagay sadya naman talagang walang ipit guys yan. Ayan. Magandang hapon na lang guys. At kami ay magpapaalam na. Ayan, malinis na rin ang buong paligid. Ayan. Bye-bye na. May sidecar sana doon na.